Ayoko na sa'yo. Hayaan mo na kami! Hayaan mo na kami! Tara, sir. Alis na tayo.
Ano yung anak namin?
Hindi, hindi, hindi mo siya kailangan. Makakahanap ka ng lalaki na paninindigan ka, panindigan yung anak mo.
Anak? No, hindi kita bibigyan ng anak. Para ano? Para maging malosyang ako, tapos kagaya ni Joanne, iiwanan mo din ako.
Gusto kita. Kung gusto mo, pakasalan mo ako. Para mabuo na rin yung pamilyang gusto mo.
Babe, sabi ko kasi sa'yo, dapat mo ba sinabi dun sa asawa mo na iwan mo na siya eh.
Oo, iwanan ko na yun. Dito na tayo tumira, ha? Dito ka na tumira sa akin.
Sama na yan? Sino yung kasama mo?
Ah, girlfriend ko.
Girlfriend mo? Ano ba yung sinasabi mo? Miss, hindi mo nga alam may asawa yan!
Alam ko. Hihiwalayin ka na nga niya eh.
Joanne, ayoko na sa'yo.
Hindi ako papayag. Anong alam mo sa akin?
Sawang-sawa na ako sa'yo.
Miss, buntis ako eh! Baka pwede ba?
Eh, ba't pinipilit mo yung sarili mo kung ayaw na sa'yo ng tao?
Tumigil ka nga. Joanne, tumigil ka na. Tumigil ka na. Tumigil ka na. Ayoko na sa'yo. Sawang-sawa na ako sa'yo.
Hindi paano ba ako pwede? Ha?
Hindi ko anak yan.
Iiwan mo ako? Anong hindi mo anak?
Ayoko na sa'yo. Hayaan mo na kami! Hayaan mo na kami! Tara, sir. Alis na tayo. Ayoko na sa'yo. Bitawan mo ako!
Joanne! Joanne, ano nangyari? Kumalma ka. Ano nangyari?
Binigay ko naman sa kanya yung lahat eh. Ano pa ba ang kulang?
Tama na yan, tama na yan. Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko na nga ba, may babae ang asawa mo eh. Ka na, tama na yan. Alam mo, hindi mo dapat iyakan yung ganyan lalaki.
Ano yung anak namin?
Hindi, hindi, hindi mo siya kailangan. Makakahanap ka ng lalaki na paninindigan ka, panindigan yung anak mo. Huwag ka na umiyak, ha?
Hindi ko kaya eh. Hindi ko kaya eh.
Kaya mo yan, kaya mo yan. Sa una lang yan masakit. Ah, tama ka na.
Hi, babe.
Saan ka naman galing?
Nag-shopping. Kulang nga yung napamili ko kasi kulang yung budget na binigay mo sa akin eh.
Ikaw, sa, sa halip na maglinis ka ng bahay, nandito ka lang pagdating ko. Shopping ka ng shopping?
Eh bakit? Yan naman pinangako mo sa akin ha. Bibigay mo yung mga luho ko.
Alam mo, Sel, pwede ba? Magtino ka naman. Gusto kong, gusto kong magkaanak, pero hindi mo binibigay sa akin. Ano bang problema mo?
Anak? No, hindi kita bibigyan ng anak. Para ano? Para maging malosyang ako, tapos kagaya ni John, iiwanan mo din ako? Hindi, tigil-tigilan mo ako sa mga anak-anak mo na yan, Sam.
Sel! Bumalik ka dito!
Hey.
Uh, Jo! Okay na, nang pamilya na tayo. Andiyan na rin yung mga gatas ng anak mo.
Salamat ah.
Uh, tsaka nga pala, Jo, pagka may kailangan ka, sabihin mo lang ah.
Mm, ba't nga pala ang bait mo sa akin? Tsaka hindi ka ba napapagod? Lagi mo ako tinutulungan.
Eh, alam mo naman, Jo, di ba? Na wala ka namang katuwang sa buhay. Tsaka okay lang naman. Alam mo rin naman, di ba, na gustong-gusto kita.
Tsaka, bakit ako? Hindi ka na lang humanap ng single. Tinan mo, oh. Disgrasyada ako. May anak, tapos losyang pa. Walang ayos.
Eh, ano nga yun? Kung wala kang ayos. Alam mo, Jo, mas sa'yo kasi nakita yung ideal girl na hinahanap ko. Tsaka to si Hero. Napamahal na rin sa akin to eh.
Eh, yun nga pala, magpapasama ako sa'yo kasi kailangan ko maasikaso yung birth certificate ni Hero. Hindi pa kasi ayos eh.
Uh, Jo, gusto mo ba sa akin na lang ipangalan si Hero? Kung okay lang sa'yo.
Paano yun?
Para may tumayong ama sa kanya. Tsaka Jo, di ba? Nasabi ko naman sa'yo na gusto kita. Gusto mo, pakasalan mo ako. Para mabuo na rin yung pamilyang gusto mo. Para rin may tumayong tatay kay Hero. Tsaka, alam mo, mabuti naman yung intention ko sa'yo eh.
Sigurado ka ba dyan?
Oo naman. Ako ba, Jo? Di ko naman gagawin lahat to kung di ako sigurado eh.
Sige.
Hi, Hero!
Oh, mukhang problemado ka, pre.
Oo nga pre, bakit? Nangyari?
Kaya eh. Problema sa ano. Sa, gusto ko na sanang magseryoso kay Sel eh. Kaso, ayaw niya eh.
Yan sinasabi ko sa'yo, pre. Tatanda mo yung, uh, di ba may, may naanakan ka dati?
Oo nga pre, tanda mo pa yon?
Si Joanne?
Oo, si Joanne. Di ba may anak ka doon?
Ganda pa rin ang buhay mo doon. Bakit? Di ba?
Di naman ako sigurado ng akin yun eh.
Yun na nga eh, bakit di mo siguraduhin? Eh, di ba gusto mo magkaanak?
Oo, gusto-gusto pero okay na kami ni Sel eh.
Tinamaan talaga ng lintik kang ha.
Hindi naman sa nahihimaso ako, pre ah. Pero siguro karapatan mo rin malaman kung anak mo talaga yun.
Oh, pa-D N A kaya, no? Para sure ba, pre?
So anong gagawin ko ngayon?
Ba't di mo kausapin si Joanne kung sa'yo talaga yung bata? And di ba pangarap mo magkaanak? Eh di pagkakataon mo na yan.
Oo, pre, tama.
Pwede, pwede.
So, cute. Nalag ko.
Joanne, ang tagal-tagal kitang hinanap, nandito ka lang pala. Ito na ba yung anak ko?
Pwede ba, Sam? Wala kang karapatan sa anak ko. Pwede ba umalis ka?
Joanne, pwede bang hawakan ko muna yung anak ko? Please.
Hindi, hindi Joanne. Okay lang.
Alam ko anak ko to. Ramdam na ramdam ko, Joanne. Pwede bang sa akin na muna itong bata?
Ang kapal ng mukha mo, no?
Joanne, okay lang. Kaya mo lang. Upo ka.
Hindi mo papayag.
Isasama ko itong bata. Wala kang magagawa, anak ko to.
Pare. Pwede mo makuha mo na yung bata. Mag-usap tayo ng maayos. Sige na, pare. Joanne, pwede bang hawakan mo to? Oo, pare. Anak mo siya. Sa dugo. Pero dala niya ang apelyido ko. Pinakasalan ko lang naman yung babaeng sinayang mo. Pinatunayan ko lang naman ang di lahat ng lalaki katulad mo na walang bayag. Alam mo, ako yung nagpakatatay sa anak mo eh. Pwede ba, pare? Huwag mong guluhin yung pamilyang sinayang mo na binuo ko. Please lang.